Yan, sa mga nagpatawas sa papel. Sa mga nagpatawas sa papel, yan na po ang resulta ng inyong mga tawas sa papel. Ano? Nakikita nyo naman po kung anong imahe ng mga gumagambala sa inyo sa espiritual na mundo. Naglalagay sa inyo ng sakit na di gumagaling, ano? Ayan, makikita nyo, meron dyan kapre, duwende, tikbalang, diablo, kaluluwa, kulam, barang, ano? Sa mga gustong magpatawas sa papel, PM lang po kayo. Huwag lang kayong magmadali, iniisa-isa naman yan pag may oras. Ngayon, pag nagmamadali po kayo, gusto nyong mauna kayo, punta nyo na po kami sa Taguig. Address po namin ay Phase 4, Yenko Street, Transmitter, Apubay Village po yan, Western Bicutan. Tawag kayo sa number 0938-554-2807. Ayan. Makikita nyo po kung gaano tayo ka-accurate magtawas sa papel. Kung ano gumagambala sa inyo, yan po lalabas sa papel. Makikita nyo kung anong itsura o kung anong creature ang gumagambala sa inyo, no? PM lang ho kayo, PM lang. Huwag lang kayo magmadali, ha. PM lang kayo. Mag-ingat, mag-ingat sa scammer. Mag-ingat sa scammer, ha. Alamin kung legit ang page. Tignan nyo followers kung gaano karami.